What's up? Kingskie Motovlog here. So, mga paps, mga mams, pasensya na, di ako maka-upload ng updated video kasi may nasirang transformer, sinira ng I think mga rebelde ata yun. Dito sa amin may rotational brownout, 3 hours. So tinitipid ko yung battery ng cellphone ko, yung SJ cam ko para mag-record ng ano, kasi maliit lang yung power ng aking power bank. So ngayon, may kuryente pa. So try natin mag-vlog. So ang topic natin today is yung fairings, paano tanggalin. Yon. So pagtanggal ng fairings natin mga paps, mga moms, kapag nahirapan kayo magtanggal nito, huwag natin pilitin iikot itong screwdriver. Huwag natin, malulose thread yan eh. Kapag na-loose thread siya, pukpukin natin yung screwdriver natin, tsaka gamit tayo ng 11 mm na wrench. Dapat may kasama ka sa kabila kasi pinupush mo to eh, itong screwdriver. So ingat-ingat lang mga paps para hindi masira itong leg shield natin. So for example, may kaibigan ka sa kabila na nagtutulak din para hindi matumba yung motor natin. So gamit tayo ng 11 mm na wrench, open wrench. Tapos sabay push, tapos open. Ganun lang. Para hindi siya malulose thread. So ganun yung ginawa ko para hindi ito malulose thread. Ito yung tinulungan ako ng kaibigan ko. Ito yung ginamit na tips. So papalitan natin siya ng Allen bolt. So ganito lang.
So di ba? Total higpit na siya. Hindi ka na mahirapan magbaklas kasi allen lang siya. Hindi siya malulos thread. Gamitin mo lang yung ito, yung allen wrench mo, tapos sabay ikot. <clears throat> Ganun lang. So tanggalin natin kasi magtatanggal tayo ng fairings. Leg shield pala. Sorry. Kita nyo, naka-allen ako lahat para hindi ako mahirapan magtanggal ng aking leg shield. Doon din sa kabila, allen bolt rin para hindi din mahirap magtanggal. So madumi ang motor ko kasi walang tigil ng ulan. Minsan umaga, minsan hapon. So hindi na lang ako nagwa-washing kasi maulan man din. So tara, baklasin natin yung ating leg shield. Brown out na. So tara, patuloy pa rin tayo sa ating vlog. So gaya ng sabi ko, lahat ng ano sa leg shield, pinalitan ko ng Allen bolt. So tara, tanggalin natin. So ito guys, nabili ko ito sa Shopee. Pipicturean ko lang mamaya. So ayan, easy lang na mag ikot. So tanggalin mo na lahat ng Allen bolt. So kabila naman tayo. Yun. Matagal siya ma-loose thread. So mayroon itong dalawang screwdriver tsaka dalawang push pin.
So yung push pin is ipupush lang natin yung gitna. Yon. Tapos tanggal. Uy. Sorry. Yon. Tapos tanggal. So paano natin ibalik? So ganyan yan. So ganun lang natin. Tsaka focus natin. So paano natin ibalik? So ganyan yan. So dapat kaganon. Tapos pupush lang natin. Kaya nga push pin. Correct me if I'm wrong ha. Push pin ba ito? Push pin ng <laughs> tawag ko niyan eh. So mayroong tatlong bolt dito. Tatlong screw bolt. <laughs> Basta bolt. <laughs> Yan ang patutunay na hindi talaga ako mekaniko. So isa dito sa baba. Dumi talaga yung motor ko. Ganun lang. Yun, matigas kasi ano, puno ng putik. Tagal-tagal rin akong di nakabukas nito. So sa mga bago pa, meron itong push pin sa ilalim. Yung sa akin, nasira yung push pin ko dahil sa putik. Hindi ko matanggal-tanggal. So ang ginawa ko, sinira ko na lang para matanggal ko itong leg shield ko. So di ko pa alam saan umu-order, di ko alam yung exact na size ng ating push pin.
So meron ding push pin dito. Ito. So alam naman natin paano magtanggal. So push mo lang. Yon. Tsaka hilahin na natin. Sa kabila rin, meron din siyang push pin dyan. So ito yung sa kabila. Push pin naman. Or push socket ba ito? Hindi ko alam talaga yung anong tawag nito. So push mo lang, tsaka tanggalin mo lang ng pa ganito. So ayun. Tapos. So again dito, okay na siya, hindi siya tanggalin kasi dito lang naman natin tanggalin ito, dito, tsaka dito. So pagtanggal, ganoon na natin. Dito yung higpitan ko kasi dito. Yan. So yun nga paps, tanggal na. Madumi. So ganoon din ang gagawin natin sa kabila. Dito ako nahihirapan kasi ito yung may nasira na ano, nasira na ano sa clip. Papakita ko sa inyo mamaya. Ayan. So, ito siya mga paps. Ito. Dapat dalawa ito. Ito yung nasira. Kita nyo? Ito yung lock niya. Tsaka may isa pa siya rito na nasira. Ito siya mga paps. So ito yung sinasabi ko na nasira. Naputol. Naputol ng mekaniko dito sa amin. Nung hindi pa ako marunong magtanggal. So sa mga newbie dyan na may plano magkabit ng horn, ganito lang ang gawin nyo. Yan. Sa kabila rin, ganyan din. Hindi siya mag ano sa ating leg shield. Working din na naman siya. Parang more than 4 months na ito dito. Hindi pa napapaos. Sa kabila rin.
Ito. Yan. Madami kasi nagtatanong ng paano or saan nilagay ay yung horn. Yun lang. Tamang ano lang sa fairings. So ganyanin ko muna mga ilang days kasi maglilinis tayo. Tanggalin ko sana yung rear fender ko kasi parang style na rin natin para kumpleto na. Pero yung ulan, puno putik yung ating likod. So may mga procedure ito na tanggalin. Kayo na lang magtanggal nito. Una-unang inyong gawin is hanapin nyo yung park plate light natin. Hindi ko mahanap. Parang ito oh. Yung may socket. Ito oh. Yan. Hindi ko mahila kasi ano. Hindi ko muna siya tanggalin. Yan. Ito oh. Parang gray at saka black ata ito. Yan. Yan yung sa ano, sa ating plate light. So ito sa diagnostic natin, magbo-vlog pa ako nito. Abang-abang lang. May papakita ko sa inyo na ginamit ko nito. So gamit din ng isang motovlogger, gamit din ng vlogger. So yun. Tanggalin mo yung plate light. Ito. Yung ilaw niyan. Tsaka may tatlong bolt o apat ba ito? Kalimutan ko na. Kasi never pa ako nagtanggal ng aking rear fender. So yan. Tatlong or apat na screw ata ito. So yun lang mga paps. Abang lang sa next video ko na mag-diagnostic tayo ng ating motor.